Okay, magandang gabi po mga kababayan. Late po ako kasi kakarating ko lang. <clears throat> Ah, uh, okay. Ang pag-usapan po natin ay itong isang kalye survey na ginawa po ng isang uh, vlogger na yung, uh, yung kanyang sinusurvey ay yung uh, kung sino, ewan ko kung napanood nyo na to, no? Kalimutan ko lang yung pangalan nung, nung vlogger. Basta, yung uh, nung makita ko yung kalye survey, kinlik ko kaagad, hindi ko, hindi ko na tiningnan yung kung sino yung vlogger na yun eh. So ito nga po, yung katanungan doon sa, sa survey na yon ay kung between uh, P R R D at uh, P B B M, yung first two years of presidency nitong dalawa, kung kanino daw ang mas maganda, mas, uh, mas okay. Alam nyo, ako'y nalungkot. Nalungkot, nagtaka, dahil mas marami po yung pumili kay P R R D. Tapos eh, pero alam ko kung bakit. Bakit ganon. Okay. Pinag-isip-isipan ko po yon kung bakit. Kung bakit mas marami pa din ang nagkakagusto kay P R R D sa halip na kay P B B M. Yung isa pa ngang tinanong, pero yung iba namang mga sumagot, ito po ah, yung iba, parehas lang daw. Parehas lang daw, okay, parehas magaling. Yung iba naman, parehas lang daw, walang kwenta. Dahil hanggang ngayon daw, mahirap sila noon, mahirap pa rin sila ngayon. Alam niyo mga tao, bakit, bakit naman pag naghihirap tayo, isisisi natin sa Pangulo? Bakit isisisi natin sa ibang tao? Di ba? Kahit sino pa ang maging presidente dyan, kung talagang gusto mong uh, gumanda ang buhay mo, walang pakialam kung sino ang presidente. Di ba? Tama? Tama hindi? Ngayon, yung iba naman, alam nyo, siguro out of ten, out of ten, baka apat lang yung pumili kay P B B M. Yung, uh, siguro ko dalawa yon yung walang maisagot, walang alam. Mga kababayan, walang alam.
Hindi niya alam kung, parang wala siyang alam sa pag-ikot ng mundo. Matanda ito ha. Hindi niya alam kung sinong pipiliin. Hindi, hindi niya alam kung ano yung ibig sabihin nung tanong. Nung tanong ng nagsusurvey. Imagine. Pero botante yun ha. Yung iba naman ayaw makialam. Walang pakialam. Pero mga, mga botante yon. So, ang ano pong ibig ko sabihin dito? Na kapag ganito po ang klase ng mga botante, during elections, during uh, voting, buboto, bumoboto sila. But do you think, bumuboto nga ba sila ng tama? Yung bang tipong, basta lang makaboto, kahit sino na lang? Ganun po yung basa ko doon sa ganong klaseng tao na, ano yun? Kahit na inulit pa nung nagsusurvey na kay P R R D po at saka kay P B B M, yung unang dalawang taon, alin po sa palagay ninyo ang mas may, uh, mayroon tayong nakitang improvement? But my God, dalawang taon lang, di ba? Hindi niya alam yung isasagot. Diyos ko. Kaya alam nyo, hindi talaga mag-i-improve. Wala talagang mangyayari sa bansa natin, sa gobyerno natin. Ang mga pabalik-balik lang na mga walang kwentang politiko, sila pa rin ang, sila pa rin ang uupo dyan. Dahil sa mga botante na ganitong klase. Kaya nga ba, uh, I had a previous video na doon, inire-recommend ko, sinasuggest ko yung aking idea na ang dapat lang na boboto ay mga taxpayer. Dahil, sa totoo lang, di ba taxpayer din lang naman ang nagpapaikot ng bansa, ng ekonomiya? Taxpayer ang nagbibigay ng sahod sa mga politiko. Itong mga ganitong klaseng botante na walang alam, walang pakialam, pero pinapab- pinapayagan nating bumoto, aba, it's unfair naman. Unfair doon sa mga talagang nagbabayad ng buwis. Well, pwedeng, uh, pwede ninyong uh, isagot sa akin na lahat tayo nagbabayad ng buwis. Dahil every time na tayo ay bibili, magbabayad ng kung ano, nagbabayad tayo ng buwis kasi may tax dyan. Okay, di, may, may, may rason. Kaso po, siguro ko naman, eh kailangan nating gumawa ng isang sistema na dapat May qualification. Kung yung politiko mayroong qualification, di ba dapat din yung botante may qualification din? Kasi kung ganito po ng ganito, na ang boboto ay basta na lang pipili, na walang alam, walang pakialam, kahit ano na lang. Yun po yung mga tipo na botante na boboto ng mga kagaya kay Robin Padilla, Bong Revilla, mga artista, Tulfo. Di ba? Hindi tayo magkakaroon ng mga quality, high quality na politiko na siyang magdadala sa bansa natin sa development and progress. Diyos ko. O balikan natin yung survey. <clears throat> Natuwa lang ako doon sa isang sa isang uh, participant, babae, parang medyo tomboy. The fact na itong taong ito, ano ba yung pangalan niya? Durano, Grace Durano yata. Taga Davao po ito. Taga Davao City. Pero B B M po siya. Marcos. At talagang, talagang uh, hindi lang siya yung basta sumagot. Talagang alam niya. Talagang Marcos po ang gusto niya. Taga Davao yan ha. Doon lang po nagkaroon ng maganda. Yun lang po ang medyo ikinatuwa ko doon. Yung iba may sumagot din nga na, ng Marcos, pero wala, hindi naman maipaliwanag kung bakit. Basta, Marcos daw. Pero yung mga tinanong ng Duterte, ay nagsumagot ng Duterte, mas marami po. Ang, uh, ang, ang rason nila kung bakit Duterte ang pinili nila, mas marami daw silang nakitang improvement. Mas marami daw na project na ginawa. Yung build, build, build daw. And then yung presyo daw ng bigas noon, mas mura kaysa sa ngayon. So ito pong bigas na to talaga, isa po yan sa factor. Ang sabi po nitong mga uh, natanong, nung panahon daw ni Duterte, mura yung bigas kaysa ngayon. Okay, totoo naman. Kasi noong mga panahong yon, six years ago, yung bigas na binibili ko na maganda, uh, nasa thirty plus, and then naging forty plus, hanggang doon lang, hanggang forty plus. Nang pumasok na itong uh, Marcos administration, doon na po naging fifty plus, at ngayon nga po sixty plus. Pero, dapat po ba nating isisi kay Bongbong Marcos? Ano po yung naging dahilan?
Ano yung dahilan ng pagmahal ng bigas? Hindi po kaya ito sinadya? Hindi ba si Duterte, barkada niya yung mga inchik na negosyante? Hindi kaya sinadya nila ito na itago yung mga bigas at saka di ba si Paolo Duterte? Smuggler ng bigas. Marami nagsabi, even Lascañas, Arturo Lascañas, sa kanya ko narinig na involved sa smuggling itong si Paolo Duterte. Bigas, uh, bawang, sugar, onion, ukay-ukay, bigas. So even Dut- uh, Paolo Duterte eh, nag-i-smuggle ng bigas. At hindi kaya itinatago? I don't believe na hindi yan, I don't believe na gugustuhin ni P B B M na ang binibili nating bigas ay mataas ang presyo. Mayroon lang talagang nagmamanipulate. At sana po magawa nito ng paraan ni P B B M kasi ito po ang isa sa mga factors kung bakit inaayawan siya ng taong bayan. Na mukhang ito ay sinasadya nung kumakalaban sa kanya. Barkada niya yung mga ano eh, mga, mga inchik na negosyante. O di ba ang daming na, ang dami nilang mga nahuli na mga nagtatago ng bigas sa mga warehouses? At ang mga may-ari eh, mga inchik. At ang uh, napansin ko doon, uh, parang nagustuhan kasi ng tao yung pamumuno ni Duterte na yung, yung strong, yung pagiging uh, brusko, palaban. Yan po isang sinasabi ko na mas maganda, mas okay po sa isang leader yung hindi kagaya kay P B B M na masyadong malambot. Kailangan po yung, uh, yung makikita natin na yung kaya tayong ipaglaban, ipinaglalaban naman tayo. Pero kumbaga, parang hindi natin nararamdaman, parang hindi nakikita. Kasi ultimong siya nga at pamilya niya, kahit na binabalahura ng ibang tao, ng mga kalaban nila, wala man lang ginagawa. Hindi man lang ipagtanggol ang mga sarili. Hindi maganda. Hindi rin naman maganda yung gawain ni Duterte na sobrang pikon. Na mag, uh, mayroon lang na mag, anong tawag dito? Pumuna o bumatiko sa kanya, eh, Kung hindi ipapatay, pina, pinapaaresto ng walang, na, ano yan, illegal na pagpapakulong. Hindi naman tama, di ba? Pero hindi rin maganda ang nakikita natin kay B B M na parang hinahayaan lang na, ay nako. Ako hinahanap ko po yung leader na yung uh, lumalaban, nagtatanggol. Ayaw ko na, ayaw ko sa sobrang mabait, sobrang malambot. Hindi po maganda sa isang leader ang ganun. Kaya tuloy ngayon, yun po ang, ang pansin ko, yun ang napapansin, nakikita ng mga tao na parang hindi daw nila nararamdaman. Hindi nila nararamdaman itong Marcos government. Mas ramdam nila si Duterte. At ang nakakatakot po, alam nyo, kung ganito po ang uh, takbo ng isip ng mga tao, kung mag-eleksyon ngayon, kasi tinanong sila nung nagsusurvey na kung sakali bang tumakbong muli si Duterte at si between Bongbong and Duterte, sino daw ang iboboto? Duterte po. Duterte. Instead na Marcos. Kaya kumbaga, napanood yun ni, pwede nakarating sa kanila, siyempre nagmamonitor yan sila eh. Di tuwang-tuwa yun at lalakas lugod, lalakas tuloy ang loob nila ni Duterte na pwede pa nga siyang lumaban. Kasi ang, ang kakapin niya, ang kakampi niya, taong bayan. Butante. Ngayon, ito naman po ang, uh, <coughs> ang uh, nasasabi ko dyan. Alam nyo kung bakit ganon ang pagpili, kung bakit Duterte ang pinili, na basta pinili nila yung Duterte, hindi naman nila maipaliwanag kung bakit. Basta Duterte ako. Basta Duterte. Hindi kaya dahil sa talagang, talagang uh, nakuha ni Duterte ang kiliti nung masa na okay lang sa masa yung nagmumura, nagsisigaw, na tipong ayaw nila doon sa, sa style ni B B M na statesman looking, disente. Mukhang ayaw nila ng disente. Ang gusto nila yung balahura. Kasi, sino ba kasi ang tinanong?
Sino ang tinanong? Kalye survey eh. Ang tinanong, yung mga klase ng tao, don't get me wrong, hindi, hindi ako uh, nang mamaliit ng tao. Reality ito. Sino ba yung mga natanong? Mga tao sa kalye. Mga, mga tindera, mga... Ibig sabihin, masa. Na itong mga klaseng tao na ito, walang kaalam-alam kung ano talaga. Ano talaga. Hindi nila alam kung ano talaga ang pagkatao ni Duterte dahil ito yung mga taong ito ang hindi nanonood ng mga balita. Hindi naman, wala naman itong mga hilig sa panonood ng mga, halimbawa sa YouTube, yung mga, yung mga balitang kapupulutan ng mga political news. Saan ba natin na, saan ba natin nalalaman ang mga katotohanan ng nangyayari? Ang mainstream media kasi, minsan filtered. Depende sa kumpanya, di ba? Filtered. Pero sa mga social media, sa mga vloggers, magkaiba man kasi depende rin naman sa kung sino ang sinusuportahan. But at least, manood ka doon sa, sa halimbawa, anti-Marcos or anti-Duterte, pro-Duterte, uh, D D S vloggers, then Marcos vloggers, ganon. Ang mga ibabalita din naman nila, pabor doon sa sinusuportahan nila. Pero at least, pag narinig natin yung dalawang sides, tayo na mismo ang magtitimbang. <coughs> Sorry, masisipon ako eh. Bakit po kaya itong mga nagsusurvey? Subukan nyo kayang mag-survey dyan sa Makati, sa mga opisina, doon sa mga sa mga tao na, mga intelihenteng tao. Tignan natin, wag lang nasa kalye. Wag lang kalye. Alam natin kung anong klaseng mga mentality ang nandiyan dyan. Wala namang mga alam yan sa totoong nangyayari. Alam, ni hindi nila alam kung bakit gusto nila si Duterte. Hindi nila alam kung bakit ayaw nila kay Bongbong Marcos. Hindi nila alam na itong mga Duterte ay pro-China. At ang pagiging pro-China ng isang Pilipino, kung anong danger, anong panganib ang dadalhin niyan sa atin.
Hindi nila alam. Tapos basta na lang boboto? Kung tatakbo uli si Duterte, iboboto? My God! Hindi, ipinapahamak po natin ang mga sarili natin. Alam mo yung uh, mga batas natin, lalo na batas sa pagboboto sa eleksyon, siguro kailangan po yan ma- ma-review. Pero siyempre, yung mga politiko mismo, hindi yan papayag dahil sila mismo ang inaasahan nila para manalo ay yung mga botanteng walang alam, na tumitingin lang sa kasikatan. Ganun tayo eh. Subukan kaya na mag-survey tayo, huwag dyan sa mga kalye, huwag sa mga squatters area. Alam na natin kung anong isasagot ng mga yan. Bakit hindi natin subukang mag-survey sa mga, mga intelligent people? Yung mga nakikialam sa politika. Alam kung anong nangyayari sa politika. Hindi nila alam kung ano ang ano ang pagkakaiba between uh, Duterte and Marcos. Just imagine. Tapos, ito mga botanteng ito, sila ang magdedesisyon sa kapalaran natin. Damay-damay tayong lahat kung ano ang pipiliin nila dahil mas nakakarami sila. Mas nakararami po. Mas marami ang bobotante kaysa sa mga intelihenteng botante. At itong mga intelihenteng botante, damay sa katangahan nitong mga bobotante na ito. Kaya sana po magkaroon tayo ng, paano natin gagawin? Eh, ang magdidesisyon, ito nga eh, economic provision nga lang eh, pinag-aawayan na. Yan pa kaya na pipiliin lang, may, may qualification ang boboto? Pero sa totoo lang po mga kababayan, tingnan ninyo, i-analyze nyo, kung hindi ba dapat ganun ang dapat mangyari? Na ang mga boboto, ang, ang may, may, may karapatang bumoto, ay yung may alam, yung marunong. Bakit sa Amerika, mayroon silang tinatawag na, uh, ano ba yun, yung, nalimutan ko tuloy, college, ano ba yun?
Voters Electoral College. Electoral College. Na parang mayroong mga specific na grupo ng tao na sila yung uh, pipili ang boboto. Although bumoboto yung lahat na na Amerikano, mga citizens, pero hindi yun ang magdi-decide. Ang magdi-decide pa rin, kaya dalawang klase ang boto nila eh. Yung boto ng masang mga mamamayan at yung boto ng Electoral College na siyang sinusunod. Kaya kita mo si Hillary Clinton noon, nanalo doon sa sa boto ng mga mama, lahat ng mamamayan. Mas mataas yung boto niya kaysa kay Trump. Pero, di ba si Trump ang nanalo? Sana ganun. Kasi talaga mapapahamak po yung bansa natin pag ganito ang mga bumoboto. Sabihin man ninyo na para akong para akong uh, winawalan ko ng karapatan yung bawat isa, yung mga maliliit. Mawalan sila ng karapatan na bumoto, na pumili. Anong klase kasi ang pagpili nila? Hindi sila marunong pumili. Hindi nila alam kung paano pumili. Basta lang kung sino lang na gusto nila. Kaysa kung marunong magaling sumayaw, gwapo, marunong kumanta, marunong magpatawa, sikat. Ano mangyayari sa bansa natin pag ganyan ang ganyan? At ito, siguro po mali yung, uh, yung nagkakalye survey. Okay, nalaman na natin ngayon sa, wala pa ngang dalawang taon, di ba, si Bongbong Marcos. Siguro, ang tamang panahon para mag-survey, eh kung pakatapos na ng six-year term. Bakit? Kasi after six years, doon natin makikita at makikita ng tao kung ano ang nagawa ni Bongbong Marcos. Pero ngayon, masyadong ano eh, masyadong maaga, masya, hindi panahon. <coughs> Sorry. Hindi panahon. Ang naaalala nila, yung mga nagawa ni Duterte kasi anim na taon. Kahit sabihin pa nung na, kahit sinabi pa nung nagsusurvey na yung unang dalawang taon. Pero hindi yun ma- maiisip eh. Lalo pa na yung pagsusurvey, yung pagtatanong, eh biglaan. Biglaan. Di siyempre, bigla mong tinanong, ang biglang pumasok sa isip, si Duterte, o yung, uh, yung lahat na anim na taon na ginawa. Although ang daming nangyari na mga uh, karumal-dumal sa Duterte government, pero hindi alam ng tao. Hindi alam ng tao. Yung pagiging pro-China, hindi nila alam. Pero si Bongbong Marcos lumalaban sa China. Pero si Duterte pa rin ang pinipili.
Yun pong ibig ko sabihin kung bakit hindi pwedeng papagbotohin itong mga walang alam. Sabihin na naman, oh, ina inaapi natin. Inaapi natin yung mga walang alam, yung mga, mga masa. Eh kung ang kapalit naman, eh, kaunlaran ng bansa. Hindi ba dapat lang? My God. Sana po, yung survey-survey na yan, ay gawin yan after na, on the sixth year. At least, on the sixth year, makikita na natin, maikukumpara natin kung ano na talaga ang mga natapos na proyekto ni P B B M. Ang nakikita kasi nung iba, ng mga pumili kay Duterte, marami daw ipinagawa ng mga infrastructure. Lalo na yan dyan sa, kapag ikaw ay mag, uh, mag-survey dyan sa, anong tawag dyan, dyan sa Manila Bay, <coughs> yung, <coughs> yung white sand dyan, Duterte ang pipiliin. Pero alam ba nila na yung white sand beach na yan dyan, eh, front lang nung uh, mga ibinenta na mga, mga ginagawa ngayon na, anong tawag dyan? Uh, reclamation? Na ang laki-laki ng uh, anomalya? Di ba? Hindi alam yun ng mga bobotante. Ang nakikita lang nila, yung magandang white sand. Pero yung sa dako roon na nire-reclaim ng mga intsik na negosyante, mga intsik na galing sa mainland China, na posibleng paglagyan ng military base, alam ba nila yon? Hindi, di ba? Kaya itong kalye-kalye survey na ito, mapagtatawanan lang tayo ng uh, fentanyl group. O, kita nyo na anya? Si Tatay Digong pa rin. Eh kasi ang tinanong ninyo, mga tanga. Sorry ah. Pero ganun talaga. Hindi mo kilala yung pinipili mo? Wala kang karapatang pumili. Tama hindi? Okay. Maraming salamat sa panonood. At pasensya na kayo sa bunganga ko. Okay? Peace.